Hello mga Lods, sa may mga katulad ko na may mga ano pala, isi-share ko lang to sa may mga loan sa SS pala. Huwag na ninyong patagalin yan. Kaya kailangan <laughs> mabayaran na natin. Kasi yung sa akin guys, grabe ang laki ang inabot. So yung loan ko na yan is yung nasa Pinas pa ako, 2012, nandyan lang yan, 2012 pa yata yung loan ko. So maliit lang ang loan ko noon, 9,500 lang. Alam nyo guys, ngayon yung pinaverify ko sa anak ko kasi hindi ko na nga siya nabayaran dahil nag-abroad na nga ako guys. So parang pinabayaan ko lang, nawala sa ano, hindi ko binayaran kaagad. So ngayon guys, inabot na ng ano, grabe, napakalaki na, 30, 37,000. Tapos ang ginawa ko, ang ginawa ng anak ko, pinapile ko siya ng ano, may tawag doon guys, hindi ko maano eh, basta may tawag doon na kumbaga sasayo kung babayaran mo ng buo or magbabayad ka ng monthly monthly. So yung ginawa ko, pinapile ko yung anak ko noon, bali 1 month ipupulipin ko. May discount siyang ano, 20,000, 20,000 plus din ang discount niya. Biro mo guys, pera natin, pero pinaverify ko sa anak ko. So yung babayaran ko is 16,700 plus na lang siya ang babayaran ko kasi sa loob lang yun ng isang buwan kailangan ipulipid mo. Kasi kung hindi mo siya mababayaran, ang pagkaalam ko, babalik yun sa dati mong utang, magiging ganun pa rin, 37,000. So sana sa may mga katulad ko na nag-loan tapos napabayaan, hindi nahulugan, i-inquire nyo guys, grabe ang laki ng tubo pala yan. Oo, kasi yung dati, yung nag-loan ako, yung nagtrabaho pa ako dun sa restaurant. So nung nawala na ako sa restaurant, siyempre hindi ko na siya mabayaran. Tapos yung nandito na ako, ngayon ko lang napag-isipan na ipa-verify sa anak ko kung magkano, magkano yung loan ko kasi balak ko nga talaga bayaran. So, at sa lahat pala ng mga kapwa ko OFW, maghulog po tayo ng ating SS. Kasi simba ko, maabutan pa tayo ng 60, yung edad natin 60. At least, mayroon tayong monthly na makukuha or magiging pensyonada ka or may pensyon ka monthly monthly. So yun nga guys, sana na may nakuha kayong ano, nakapulot kayo sa akin ng ano ba yun, ng idea. So babu.